Woohoo! Welcome to the land of traffic, Metro Manila. <laughs> Ang ganda! <laughs> Mamaya pa traffic dyan, papuntang ano, yung uh, papuntang uh, Makati. So andito pa lang tayo sa Magallanes. Huh? Akala ko ako. <laughs> Ay, ito pa. <laughs> Akala ko ako. <laughs> Gagi. <laughs> Kinabahan ako ng one twenty. <laughs> Wala naman akong ano eh, violation eh. Dig ah. <laughs> Pero kinabahan ako dun eh. <laughs> Hmm, nakaw. Ang ganda, wala ganong traffic.